Ed for today personal tip. Ang aking personal payo for today, magtabi ng pera para sa emergency fund, okay? So, ang personal payo ko ngayong araw, ang aking personal opinion ay gusto kitang i-remind din ulit o bigyan kita ng payo pagdating sa emergency fund, no? So, as much as possible, magtabi ka ng pera para sa emergency fund. Etong fund na to, hindi naman sinasabi natin malaki or something, no? Basta magtabi ka ng pera, no? A certain amount of your salary, dapat itabi mo para kung sakali man may mangyari, eh meron kang pwedeng hugutin, no? Like for example, biglang nagkaroon ng emergency, no? May nagkasakit or something, no? Or sabihin natin nag-resign ka or something, no? Pwede mo mabunot yung pera niyan, yung emergency fund niyan, no? Well, personally sa amin ni wife, eh, etong taon na to kasi, alam niyo naman, yung lola ko eh, namatay siya last November, so technically kailangan ng additional fund pangbayad ng hospital bills, and then nakapag-contribute din naman tayo sa family, no? Yung naipon namin ni wife, eh, tinulong natin siya. So technically may napuntahan yung emergency fund niya, no? Kumbaga, yun yung reason kaya ini-encourage kita na magtabi ka ng pera para sa emergency fund dahil magagamit mo rin naman yan sa oras na meron kang pangangailangan. So again, it's personal, no? Kaya kung ano man ang tinatabi mo, syempre for personal use yan kasi hindi mo rin naman alam kung kailan mo yan kakailanganin. Basta kailangan magtabi ka ng pera in case of emergency. Okay, yan yung personal payo ko ngayong araw. Kung nagustuhan mo to, baka pwede paka-like and share. And huwag mo kakalimutan na mag-like and follow sa aking Facebook, TikTok, gano'n rin sa YouTube. Yun lamang. Salamat!